Ito ang Abad, kalakhan ng Abad Cemetery. Ayan, meron din dito ng mga nagtitinda ng mga refreshments, pagkain, at saka mga bulaklak. Ayan. Sige.
Okay, welcome to my vlog.
<laughs> Dumalaw ka na, kuya?
Ah, mamaya.
Mamaya pa.
Nagpaparking kami, nagpaparking pa.
Ay, may parking. Saan ang parking dito?
Yan, saka doon, sa loob, marami.
Diyan sa likod. Doon po, marami pa po doon.
Aba, parking!
Sige.
Maluwang pa doon ah, sa loob.
Ito. Ay, meron din, meron palang nag-o-offer dito ng mga parking. Single lang. Walang may asawa.
Single. Kahit may asawa, pwede. Basta single na motor.
Single.
Double, pwede. Magkano naman ang parking?
twenty lang, twenty. Ay, po, boss, boss parking.
twenty pesos. Saan sila nakakarating? Asan yung parking dito sa loob?
Ah, doon po po sa loob. Liliko po po dyan.
Ah, safe. Sinong nagbabantay? Sure ka ba na safe?
Ako po. Safe po yun.
Safe. Okay. twenty pesos ang motor.
May, may tatlong leon po akong alaga nakatabantay po.
<laughs> Ang motor, single lang. Hindi pwede tricycle.
Single lang po.
Ah, sige.
Boss parking, single. Doon ako sa loob, maluwang.
Ayan. Ayan si Kuya magpapark.
Diretso ka lang dyan.
twenty pesos ang isa.
O, parking, parking. Single na motor, kahit may asawa.
Ay, ang galing naman. Oh. Meron dito. May mga parking. Ito, may nagtitinda din ng mga pintura. Ito. Hi! Magkano ang parking?
twenty lang po.
twenty pesos. Saan nagpa-park?
Dito po.
Nakakailang ka na?
Dalawa pa lang po.
Dalawa pa lang? Kaninong pwesto ito?
Kay Lolo po.
Asan ang lolo? Nanonood ng T V. Nakadalaw na kayo sa mga...
Opo, sa Lolo po.
sa lola? Nasaan nakalibing si lola?
Doon po.
Ah, o ngayon, nag, uh, may, may nagbayad na sa inyo.
Wala po.
Wala pa.
Mamaya po.
<laughs> Mamaya pa pag-alis. Ito, meron ding parking dito. twenty pesos. Sa inyo yung parking, Nay?
Yes, ma'am. Sa akin, sir. Parking ba? Yes, ma'am.
Parking po.
Yan.
Yeah, parking.
Bawal na kasi ang ano, sasakyan sa loob, madam. Taon-taon yan, yearly mula na nag-pandemic, bumalik ulit.
Ah. So, no, kay, since kailan po kayo nagpapapark?
Matagal na po, ah, mula since ano, nandito kami.
Apo. Ito po, ay, ito po yung bahay niyo po ito. Ah, so compound niyo po yan. Opo. Safe naman eh. Kayo na, bali, nakakailang motor po kayo sa loob, sa,
Hindi pare-pares, madam. Ngayon matumal. <laughs>
uh, ilan nang nakapark ngayon? Madami-dami na din, ano?
Ay, mula kanina po. Opo, Marena, mula kanina magandang gabi yan, madam. Baka sakali.
Ah, ah. Nakakaipon ka naman.
Ah, mga tatlong libo malinis na.
Nanay, ang pangalan mo? Ano?
Gloria Batay po.
Gloria Batay.
Single lang po, single lang.
Single na motor. Ay, hindi pwede yung ano, may sidecar.
Opo.
May, <laughs> may oras.
May mga suki na kami. Mga... Oh, hindi, kahit na ali.
So, kung kahit maghapon hanggang mamaya, twenty pesos.
Pero, opo, labas masok pwede o twenty pesos.
twenty pesos lang.
Hindi muna namin sinisingil. Pinamimerienda muna nila, baka mabusan sila. Libre pag...
Ay, ganun ba?
<laughs> Opo.
Hindi ah.
Mag- Ah, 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 ah.
Yun naman iba, parang namamasko rin. O, di meron din nagtitip naman yung singkwenta, hindi na na yung sukli.
Ah, so meron yung pag matagal na nagpa-park.
<laughs> Hindi po ganun, matagal magawa, matagal.
Tina ah. Anong oras kayo nagsasara?
Hmm, hanggang mamayang gabi po yan, hanggat may nagpapark.
So hanggat may motor, hindi kayo magsasara.
Hanggat may nagpapapark.
Ah, sige.
Pwede humingi ng isa.
Dito yung isang uh, police headquarters. Ayan. Tapos makikita nyo, ayun, ang dami ding mga bulaklak na nandito. At mga kandila. Marami na ding mga lumalabas na mga dumalaw. Ayan. Meron ding mga nagtitinda dito ng mga laruan. Ayan. Marami pa rin pwesto dito sa loob. At meron tayong uh,
Lipas na naman sa buhay,
meron tayong bisita.
ng buhay mo, di mo na malaya.
Natutuwa ako dito sa kumakanta. Kasi, oh, hindi ako.
Sige. Bagets na bagets, tita nila. <laughs> Ayan. Sige. Ito, ito yung uh, loob ng uh, Abad Cemetery. Hanggang dun sa loob, kung makikita nyo, meron ng mga, meron ding mga nagtitinda ng pagkain. Siyempre, para dun sa mga dumalaw na, ano, na nagugutom or gustong magmerienda. Ayan.